FPRRD, arestado na ng Interpol. Nakakaawa pero basta may kasalanan, dapat managot sa batas. And ipagpapasa Diyos na lang natin ang lahat. Ano po, hindi ko masasabing natutuwa ako. Nalulungkot din ako actually. Pero, yun na nga, di ba? Sabi ko, ang mga kasalanan ay ang batas walang pinipiling kung sinong malakas, kilala at hindi. Pagdating sa batas, batas ay batas, lalo na kung international ang pinag-uusapan at Interpol na ang humuli kay Duterte, eh, hintayin na lang po natin ang magiging resulta. Ano po? Kaya nga sabi ko, well, anyway, hello, good morning, good afternoon, good evening, good day. Anumang oras niyo po ito napapanood. Medyo pagod pa ako, kakarating lang namin. Pasensya na kayo, na busy talaga ako sa maraming gawain. In-attend ko muna yung mga family activities namin. Nagkaroon ng prom ang anak ko and we had our staycation. Kababalik lang namin kaya pagod na pagod ako pa. Nagkalat pa ng paligid namin. But ito, di ko maiwasang hindi magawa ng vlog kasi noon ko pa sinasabi, di ba, na darating ang Interpol at huhulihin nga siya at aarestuhin. And ito na nga po nangyari. Nakakalungkot, hindi ko alam. Alam kong mixed emotions din yung iba. Alam kong katulad ko, yung ibang mga naghihintay din ng ganitong pangyayari ay hindi talaga tuwang-tuwa kasi sino ba naman ang matutuwa ng isang tao ay naaaresto, di ba? Lalo pa sa edad niya. Pero hindi naman rason ang edad para hindi maparusahan sa mga pagkakasalang kanyang ginawa, lalo na kung hindi naman niya pinagsisisihan, di ba? Na honestly, hindi ako, mixed emotion talaga ako kasi ang hirap isipin na sa edad ng gano'n ni Duterte, eh, mabibilanggo pa rin siya. Pero ang batas ay batas at sila nang nakakaalam kung ano ang dapat na gawin. And maliban sa batas ng tao, may batas ng Diyos po tayo, di ba? So, tulad ng mga nakaraang vlog ko, na sabi ko, walang kasamaan na hindi natatapos at walang kadiliman na hindi nagwawakas kasi may darating at may darating na liwanag. Although, puro ako although ano, kasi talagang Nalulungkot ako. Nalulungkot ako kasi bakit ganun yung mindset niya, bakit ganun yung mga ginawa niya, bakit ganun na parang wala siyang pagsisisi, at bakit ganun na parang ipinagmamalaki pa niya lahat ng mga ginawa niyang krimen. 'Di ba? Kasi ang pagkitil ng buhay ng tao ay hindi basta-basta. Hindi porke sinabing ito ang way para malinis. Hindi naman talaga naalis pa ang mga droga at hindi natin sasabihin dahil iba na yung management, I mean iba na yung regime, iba na yung administrasyon, kaya sila nagsisibalikan. Hindi totoo, hindi talaga nawala, nandyan pa rin. It's just that ang batas natin ngayon sa pamumuno, I'm sorry, sa pamumuno ni PBBM ay siyempre ang sinusunod natin ay ang tamang batas, yung human rights, pinaiiral natin yon at hindi basta-basta yung kung ano lang yung maisip dahil kailangan, di ba, kamao, di ba, batas kamao, di ba, sabi nga, matigas na kamao. Pero ganyan din naman sa pamilya eh, di ba? Pag sobrang mahigpit at mali at wala sa ayos ang pagpapatupad ng magulang, nagre-rebelde ang mga anak. At nasasaktan, hindi tama, di ba? Ganon din sa pamahalaan. Pag mali ang pamumuno at ginagamitan ng sobrang otoridad na wala na sa ayos, eh, di ba, yung mga magulang na mali-mali ay naikukulong din pag umaabuso at talagang nawawala na sa tamang katinuan kasi nilalagay na sa kamay ang batas. Hinahalin tulad ko lamang po yan na hindi porke presidente ka, hindi porke magulang ka, kasi authority ang pinag-uusapan natin eh, ay magagawa mo na lahat ng mga bagay na against sa law of God and against sa law of the country, di ba? Dapat sumusunod pa rin tayo sa batas. Kahit na sobrang tigas ng ulo ng ating anak, mga anak, ay pinaiiral pa rin natin yung pamamaraang makatao, pamamaraang may pagmamahal, hindi yung porke nagkasala, tsugi ka na, di ba? Hindi ganun. So yung ginawa kasi ni Duterte, ano, going back doon sa ginawa niya noong sa war on drugs, di ba? Yung Tokhang, eh, hindi talaga tama yun. Ang daming mga nangawala sa mundo na walang kasalanan at ang daming nangawala sa mundo na dapat nakapagbago pa, na dapat naituwid pang buhay niya, eh tinuluyan nilang kunin ang buhay.
Wala tayong karapatang kumuha ng buhay ng tao. Tanging ang Diyos lamang na may gawa sa atin. Walang sino mang tao na may karapatang kumuha ng buhay ng kapwa-tao. Kaya kahit saang banda natin titingnan, maling-mali yung ginawa nila. Nila kasi hindi naman solo ni PRRD yun eh, di ba? Ni FPRRD. Hindi niya solo yon. Siyempre yung mga tauhan niya, eh, nagsagawa at yung iba sumobra. Basta may batas tayo at may batas ng Diyos. Di ba? So, ito na yung simula nun. Ito na yung simula ng mga pang-aabuso sa otoridad, sa kapangyarihan na mailalagay na sa tama. O, hintayin na lang po natin. Tulad ng sabi ko, hindi po ako natutuwa, hindi ako masaya sa nangyayari kasi itong mga sitwasyon ganito, nagkakampi-kampihan, Duterte and pro-BBM, nagkakawatak-watak ang mga Pilipino, hindi tama. Kaya nalulungkot talaga ako. And maybe naglaylo talaga ako sa pagba-vlog kasi ayoko nang ang daming nagagalit, ang daming nag-aaway-away na hindi naman tama, ang daming inaaway ako na hindi naman tama, at minsan napapatulan ko rin yung mga bashers ko na sumusubra na rin, ano, eh, hindi maganda, kaya naglaylo ako. I think I'm going to change the way I vlog. Kasi hindi naman ako, ano eh, yung sinasabing pro-BBM. No, I'm pro-government. So kung may mali akong nakikita sa government, syempre sasabihin ko rin, iba-vlog ko. It's just so happen na nagkakampi-kampi na kasi at nagwawatak-watak, nag-aaway-away. Hindi ko gusto yun. Hindi ganun yung pagba-vlog na gusto ko. Ano po? So ayan, nag-update lamang po ako at nagbigay din ako ng masasabi ko tungkol sa nangyayari ngayon sa pagkaaresto kay FPRRD. And I hope and pray na manaig ang batas at ang tama lamang po ang mangyari. Ano po, maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking mga videos. And pasensya na rin po kayo kung medyo hindi ako nakakapag-video lately kasi ang dami ko na rin pong inaasikaso kasi. So, mas importante sa akin yung family ko na asikasuhin ko muna. Andyan yung pagba-vlog. Nandito lang po ako. Nandyan lang yan. Ano, hindi naman ako nawawala. So, <laughs> yun ang dami kong sinabi. Thank you so much for watching. And just like I always say, believe in yourself, believe in God, and share love. See you in my next vlog. At sa mga hindi pa po pala nakakapag-subscribe, please don't forget to subscribe, like, and share. And thank you so much for sharing. I love you all. God bless you. Bye-bye for now.